Isang magandang strategy using Pag-ibig MP2 Fund. Watch this video out. Hello mga ka-Discard Trader, this is John P., your Mr. Wise Investor. Always ang ka-Discard Trader mo sa investing na easy para sa mga taong busy. May yearly passive income ang Pag-ibig MP2 Fund. Paano nga ba natin ito gagawin? Simple lang. Una, sa unang taon, gumawa ka ng Pag-ibig MP2 Fund by applying to Pag-ibig directly. Piliin mo ang compounded saving option at mag-save ka as much as you can. Then second year, imbes na mag-continue ka sa unang MP2 mo, gumawa ka ng panibagong savings account o Pag-ibig MP2 account and mag-save ka doon as much as you can. Gawin mo lang yung ginawa mo nung unang taon. Ang diferensya lang, magkaibang account na sila. And then on third year, fourth year, and fifth year, gawin mo lang ulit at mag-save ka ng mag-save. Remember, gagawin mo siya ng 5 years. Sa 6th year, ang una mong MP2 ay magmamature. Ibig sabihin, ang savings mo ay magko-compound na plus with your dividends. Sa 7th year mo, yung pangalawang mong ginawang account, magmamature yun. Ito kasi yung mga ginagawa ng iba na tinatawag nilang laddering strategy ng Pag-ibig MP2. At this point, congratulations! You just build a strategy, you just build a passive income yearly na may pumapasok sa'yo by only saving in the next 5 years. Of course, dedepend yan kung magkano ang nilagay mo. Pero of course, may mga tanong regarding dito katulad nito. But you wouldn't get lesser gains and dividends here. Maliit lang talaga ang gains mo kasi nag-uumpisa ka pa lang. Pero once makumpleto mo ang ganitong setup, magiging normal o malaki ito in the future. If the dividends, ibabalik mo and i-compound mo. Take note, former members or retirees, pensioners can avail this program. So huwag kalimutang mag-follow, mag-like, and share if you like this kind of video para alam ko anong gagawin ko sa susunod. See you!